Ito kami sa bahay namin. Sila, tulog. Sabi nila, twenty-four hours daw sila gising. Tignan mo nangyari. Yan po sila. Tulog. Sarap ng tulog. Ito naman po yung dalawa. So yun. Bahay namin. Sila Junior, uh, yung Jules magkatabi. Si Miguel, Yuji, si Erson, si Edim, magkakatabi. Hindi kita dito sa kwarto namin. Dilim. Kung binuksan ko na may ilaw, gigising sila. Ito sila eh. Si Aaron, si Dos. So wala kang makikita. Hmm. Nakatuwa sila panoorin tulog. Bye-bye. Time for me to sleep. Go.